Namiss kita. <laughs> Bala ko na mag-daily vlogs, kaya lang parang hindi kakayanin ng cellphone ko. Napakarumi dito sa parking ko. Maglalaan tayo ng oras, araw para makapaglinis dito at maalis tong mga kalat na nandito sa parking. Habang nagkakape, silipin natin to. Ang araw ko at ang hindi nakita to at hindi nagalaw. Yung carb na kinabit natin dito, nakuha natin kay Papa J sa Marikina. Yan, shoutout kay Papa J, yung carb. Susi, wala yung susi. Tapos yung caliper naman na nabili natin kay Papa J, nawala. Bumili tayo ulit na caliper. Right, one click. Oh, bumaba. Taas natin. Yun. Ah, tapos na yan. Simulan naman natin dito sa gulong. Baklasin na natin to ha. Ang ginamit natin dito is Corsa S thirty-three. Makikita ko sa inyo itong Corsa na to. Sir, Corsa S. Hindi ko alam mga kalogs ha. Baka mamaya kasi wala kasing stock niya ito. Pero sabi ko, ito kasi nako, nabili ko dyan sa ano eh, sa Tire Moto, Sario Branch. So yung J B T pipe na yan, doon pa yan nakakabit kay Jetlogs. So nakakabit ngayon kay Jetlogs ay stock muffler. Ito naman, dati pa niya to, hindi na natin pinalitan. Fairings niya sa side, nakuha natin yan sa halagang ng six thousand ito. Headlight, dalawang libo mahigit kasama ng shipping. At syempre, hindi mawawala ang Boss Mel Custom Seats Indo Concept na Boss Mel Custom Seat. Napakaganda. Tuwan-tuwa ako dito. Patayin nga muna natin ha. Ayan o, may tiketa ng Boss Mel Custom Seats. Dinala ko yung dating upuan niya doon sa Boss Mel Custom Seats. Pinakabitan natin yan. Bago na to, inner fairings niya. Bago na yan, foot. Bago na tong dibdib, wala pa yung ano, mamaya darating. Tapos bago na rin to. Ito namang gauge niya, original na na-order natin from Thailand pa, pero second hand yan. Mags natin, syempre shoutout kay Painting. Sila yung tumira niyan, napaka-solid. Yung caliper natin, stock pa rin. Yung shock natin, stock pa rin. Disc natin, stock pa rin. Stock pa rin halos lahat yan mga kalogs. Wala namang kakaiba dito. Uh, sarap sa mata. Siguro mas masarap niyan mga kalogs kung bibigyan natin ng kapirasong. Ito lang mga kalogs, ang sarap sa mata. Walang mags, taas yung minor niya. Hey! Napakasarap sa pakiramdam.
Na meron naman tayong kasama sa pamilya, pero May sasabihin pala ako sa inyo. Kinalas ko yan kasi pinalitan ko yung C D I. Ito ko C D I na Power Max ilagay dyan kasi stock pa yung nakalagay dyan. Tapos nilipat natin yung... Yan dapat ang susunod natin. Ang problema mga kalogs, eto naman, kita nyo stock pipe pa yan na wala yung J B T natin. Nanakaw dun sa parking natin. Pero nakausap na rin ni Boss Bon yung dumali, babalik daw. Mamaya o bukas. Hindi natin nasikaso at ito yung ginagamit natin na panghakot at pang, pambili-bili. Ayusin natin yan. Siset up pa natin dahil
Nga pala mga kalogs, sa Saturday, Sunday, meron tayong camping. Sa mga Corsa user dyan, ay pwede kayong sumama. Habang ini-edit ko yung video na para ngayon na i-upload natin kasama nito, eh tumawag naman sa akin si Papa Roy doon kala Boss Bon. Kaya pupuntahan natin ngayon. Apakatindi ng tumira.
pwede makahiram ng tools.
Ano ba baklasin mo, boss?
<laughs>
Ano naman ang titirahin mo, boss?
May babaklasin lang ako, boss.
Shout out daw po!
Ay, shout out po, boss. Boss, maraming salamat po, boss. Hindi mo na magagamit yung ano mo, nakarehistrong ano, van ngayon. <laughs>
Ay, boss, may nangyayari ng tools. Paperamin ko ba to?
Kita sa C C T V. Hindi, bibili na ako ng ano.
Nag-activity na may gas-gas.
<laughs> Bumili tayo ng Pipe J B T version three pero second hand lang. Miss kita. <laughs> O, baka makita nyo to ha. May magbenta sa inyo, one one three zero seven.
Tornilyo, di ba? Sabi ko, kunan to, tornilyo.
Ano, okay na. May tornilyo ako dito. Nauna yung tornilyo eh, bago yung <laughs> wala akong tornilyo.
Shoutout ko naman yan ang bigay ng pipe mo.
O, shoutout naman sa idol natin <laughs> nagbigay. Pag-discount tayo sa pipe na to, maraming maraming salamat sa iyo ha. Ang laki ng ano, abalang ginawa mo sa amin. <laughs> Ayop. Ay, kabit na rin natin yung pipe. Ayan na. Una ulit si JMax. Oh, thank you.